Sa pagdaan ng bawat araw, hatid nito ang pag-asa ng magandang buhay sa kabila ng mga dagok na hinaharap natin. Hindi biro ang makipagsapalaran sa masalimuot na realidad kung saan pilit tayong lumalaban. Kung madapa man, mayroon pa ring magsasalba sa'yo. Pero ikaw, nanliligtas ka ba? O ikaw ang kailangang iligtas?
So, turing na natin dyan parang ano eh, miyembro na ng pamilya, di ba?
Papasalamat ako dito sa aso ko.
Pag sinabi ko, utos ko, sinusunod niya.
Parang tinuturing mo na rin anak mo eh.
Ayon sa tala ng Philippine Daily Inquirer, mahigit kumulang 29,000 aso ang pinapatay at kinakain sa bansa kahit pa mayroon ng batas na nagbabawal sa iligal na gawaing ito. Umaabot sa $4.17 million kada taon ang kinikita sa pagbebenta ng karne ng aso. Bahagi na ng tradisyon ng ilan sa mga katutubong Pilipino ang pagkitil sa mga aso bilang bahagi ng kanilang kultura. Pero dahil sa pagbabago at pagdaan ng mga taon, pumapatay na rin sila ng mga aso para sa dahilang komersyal. Ang pag-aalaga sa mga ganitong hayop ay kinahihiligan rin ng marami sa atin. Hindi na bago sa mga Pilipino ang pagkahilig sa pag-aampon ng mga asong walang amo o walang nag-aalaga. Pero paano kung bumaliktad ang ikot ng sitwasyon? Paano kaya kung si Bantay ang sayo'y umalalay? Dito sa ilalim ng Central Station makikita ang mag-amo na sina Blackjack at Eddie Boy Aquino na mula sa Baseco, Tondo. Kasama ang kanyang aso, nasuyod na ni Eddie Boy ang kalye ng Espanya at United Nations at ngayon ay napadpad na sila sa Lawton.
Ako si Eddie Aquino, 15 years old. Ako ay nakatira sa Baseco Port Area, Manila. Ako ay first year high school na nag-aaral sa President Corazon Aquino. Pagising ko po sa umaga, pumapasok po ako ng 6 o'clock to 12:15. Paggaling ko po sa school, pag uwi ko po, kakain muna po kami ng 2 oras po, tapos dadiretso na po kami sa UDM.
Kapag nasa eskwela, ang tatay ni Eddie Boy na si Mang Sergio ang naiiwan sa aso.
Ano po, nandito po si Papa para gabayan si Blackjack. Yun po, nakapahinga lang po siya sa higaan.
Si Blackjack ang nagsilbing pag-asa ng pamilya ni Eddie Boy sa lumipas na mga taon at hanggang ngayon, ito pa rin ang tumatayong haligi sa tahanan ng Musmos.
Kami po yung nagtatrabaho ni Blackjack. Nagpapakita kami ng tricks ni Blackjack, tapos na pagkatapos po, nagdo-donate po yung mga tao ng pera.
Mula sa kanyang ama, si Eddie Boy ngayon ang sumasama kay Blackjack sa paghahanap buhay para sa kanilang pamilya.
Kasi hindi na rin kaya ni Papa magtrabaho ng araw, kaya ako na rin.
Alam mo, yung naramdaman ko na si Eddie Boy at saka si Blackjack, halos Lunes hanggang Biyernes sila naghanap buhay. Ngayon naman, sa oras naman alis nila dito, mga mag-aalauna, ang punta doon sa pwesto nila. Eh, parang napapagod sila. Gusto ko nga sanang maputol muna yan, sa shooting na lang siya. Ano, magtrabaho kung mayroong kukuha sa pelikula, hindi na sana siya magtrabaho dyan sa araw-araw dyan sa yung sa tabing kalsada dyan sa may City Hall. Naaawa na nga ako sa kay Eddie Boy, lalo kay Blackjack, dahil sa hirap na siguro, hindi lang makapagsalita.
Ang kalye ang nagsisilbing entablado ng munting aso na si Blackjack at kasama ang kanyang amo na si Eddie Boy, nagtatanghal sila ng isang palabas na pinamana pa ng kanyang ama sa kanya.
Naramdaman ko po na kung gaano kasaya kasi pagkatapos ng show namin, pinalakpakan pa kami. Habang wala pang nakakapagtapos sa aming magkakapatid, patuloy pa rin kami ni Blackjack.
Labis na napamahal si Blackjack sa kanyang mga amo. Kaya naman hindi nakapagtatakang itinuturing na nila ito bilang parte ng pamilya.
Ang tinuturing ko, anak ko na ito eh, anak ko, kabilang sa pamilya ko itong asong ito eh. Biro mo pinapakain kami, ilang bunga nga kami dito. Ako, si Eddie Boy, si Alvin, si Nelia, apat kaming tao. Tapos yung pusa, yung asong dalawa, bali, pito kami lahat. Pinapakain ito. Malungkot, hindi ko masabi kung anong lungkot ang namaramdaman ko kung wag naman sanang mamatay si Blackjack. Papasalamat ako sa kanya na mayroon akong Blackjack na tawid namin ang gutom. Papasalamat ako dito sa aso ko.
Sa pagbaybay ng daan nina Eddie Boy at Blackjack, dala nila ang pag-asa ng kanyang pamilya na makaraos sa isang araw nang hindi kumakalam ang sikmura.
Eh, sa aking kwan, eh, maayos naman. Kaysa naman yung gagawa ka ng masama, eh yan, eh, marangal ding hanap buhay. Tinuruan niya ng maayos yung aso niya at nakakapagpaligaya sa amin dito ng mga seaman.
Maganda kung sa maganda. Kaya lang tingin ko parang medyo stress na yung aso. Matagal siya bago mag-react doon sa command nung tao, nung bata na nagte-train sa kanya. Siguro baka may mga ilang show na sila na napuntahan. Kaya yung aso parang nagagawa naman niya, kaya lang matagal bago siya mag-react. So siguro na-stress siya or ano, gano'n. Tapos isa pa, yung siguro palitan niya yung kung magtutuloy-tuloy yung ano nila na yun, palitan yung kahit yung damit ba niya, di ba? Parang medyo attractive, colorful siya, attractive sa mga manonood. Yun na yun.
Ay, talagang hanap buhay talaga ng aso yan. Pagka ang aso ay tinuturuan, gumaganda ang hanap buhay niya. Kasi meron asong hindi marunong mga gano, kahit anong turo mo, wala. Pero yan, nabilib lang ako dyan nga, gumanda ang ano niyang hanap buhay ng aso.
Sa kahabaan naman ng D. Tuazon Avenue sa Quezon City, matatagpuan ang di pangkaraniwang kalagayan ng isang matanda. Ikot-ikot ang pedal ng kanyang maliit na stroller, kasama ng 61 anyos na si Mang Tony, ang kanyang alaga na si Demi, na maging parking attendant sa isang kilalang pamilihan.
Ako po, si Antonio Pilaza Jr., nag-isa sa buhay. Ang problema ko, yung dati ako yung driver ng truck. Lalo nabaril ako, hindi na makatayo. Ayun. 4 na taon na ako nabaril. Ngayon, 31 taon na akong ganito. Bali, 70 years na. Ang hanap buhay ko, Miss Boy, Titinda dyaryo. Pagkatapos, doon sa napaparking ako sa Puregold, na yun, nag-istambay ako roon, doon lang. Yun lang. Yung kinikita namin, minsan may nabibigay, minsan wala. Salamat. Ganyan. Eh, kaibigan ko, bibili ko ng pagkain. Kaya wala ano, minsan, ano lang, kinakain niya, kanin lang tsaka lugaw. Ako naman, sapsaway. <laughs>
Dahil mag-isa si Mang Tony, ang mga naging alaga niyang aso na lamang ang kaagapay niya sa buhay.
Mabait ang kaibigan ko. Pag sinabi kong kalaban, kagatin mo. Kaibigan, apir. Dali, apir. Yung marunong yan, ganyan. Ganyan kaya. Minsan, pag wala kami pagkain, inom na lang kami ng tubig. <laughs>
Saksi si Demi sa bawat pangyayari sa buhay ng kanyang amo, maging ano man ito. Hindi lamang siya tumayong paa at tagapagbantay ni Mang Tony. Bagkus, nagsilbi na rin siyang isang mahalagang parte ng buhay ng matanda.
Ganun, pinapunta mahal ko sa buhay ko. Ito, pag may problema, ilano niyan. Binabati, kiss, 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 kiss. Mabait yan.
Matapos ang naging aksidente ni Mang Tony, tanging ang mga aso na lamang ang naging pamilya niya. Salat man sa buhay, hindi naman niya naramdaman kahit kailan na siya ay mag-isang lumalaban. Mahirap man mamuhay ng mag-isa sa kanyang kondisyon, humuhugot siya ng inspirasyon sa kanyang alagang aso.
Wala na. Malungkot ang buhay ko. <laughs> Kaya kailangan, gusto ko, habang nabubuhay siya, kasama ko siya, yung masaya ako. Yung mga dati ko yung aso namatay na, nalungkot ako. Wala na nang alaga, nag-isa lang ako. Kaya kailangan ko, pag may ganyan, may kaibigan, aalagaan ko mabuti para mabuti sila, ganyan.
Nang tanungin si Mang Tony kung gaano niya kamahal ang alagang si Demi,
Katulad ng pag-ibig ko sa sarili ko. <laughs> Ganun ba, friend, kami na? Ganyan, iniibig ko yung aking bahay ko sa buhay ko. Siya lang. Pag sinabi ko, utos ko, sinusunod niya. Yun.
isang malaking gampanin ang magsalba at panatilihing masaya ang iba. Pero pinatunayan nina Demi at Blackjack na kahit sa kanilang munting paraan ay kaya nilang tuparin ang higit pa sa pagiging man's best friend sa kanilang mga amo. Sa sandaling panahong kasama natin sila, higit pa sa kasiyahan ang naibibigay nila para sa atin. Kasiyahan na kahit kailan ay hindi matutumbasan ng anumang halaga.